What's up mga kalapatids? For today's video is may papakita ko sa inyong itlog na binigay sa atin ng isang tropa dyan. Ito. Ito yung mukha niya. Ito. Oh, yan. Ayan yung mukha niya. Ayan pala yung itlog. Ayan o. Ito. Ito yung itlog mga kalapatids. Ngayon is papalimliman natin dun sa may taas. Isa. Bali apat yun eh. Mga magandang linyada. Sana nga. So ayun mga kalapatids, tara, lagay na natin. So ayun mga kalapatids, nailagay ko na yung ano, itlog. Ito, tignan nyo. Ano, ayan. Ayan yung itlog. Then ito, itong ibon na yan, Maurice Matthews ex Louis Tan. Kamukha yan ng tatay niya. Hen yan, hen. Then ito, may pisa tayo dito mga kalapatids. Ito, si ano, may napisa dyan oh, isa, ano. Mm. Ayun oh. May isang inakay mga kalapatids. Ayun yung nanay. Diba? Big hen yan. Ang laking ibon nan mga kalapatids. Yan. So ayan, sana mapisa tong bigay sa ating itlog dyan. Ito. Ito pala yung pinagpalitan niyang itlog mga kalapatids. Ayun oh. Parang mapipisa na nga. Pero di ko alam. Bala na. Lilipat din natin yan. So yun, tara. Ito namang isa. Yan o. Lagay naman natin doon sa kabilang breederan. So ayun mga kalapatids, nandito na yung isang itlog. Ayun o, dyan o. Ayan. Na, ayan, tinutuka pa ako nito. Ito, ang tapang o. Tapang mo o. Ayun o. Oh. Ito na pala. Ayun o. Ayan na mga kalapatids. Ayun o. Yan. Sana mapisa yan dyan para may bago tayong linyada. So ayun, tara. Update nga pala sa inakay natin mga kalapatids. Ito, siya oh. Peng. Maliit na kalapati. Ayan ang isa oh. Ang kisig. Negra. Ganda niya no mga kalapatids. Malalaro natin to. Yan. Tsaka ito. Dito sila. Pinapagulang ko muna sila dito sa stock loft natin dati. Yan o. Yan. Pero pag gabi mga kalapatids, nililipat ko yan sa hawla. Yan, yung dalawang yan. Para makapag-exercise sila. Then, yung mga birdie-birdie pala natin, ayan o.
Yan sila oh. Pupumilit na sila pumasok. Then, bagong linis yung loop natin. Ano? Beng! Nilinisan ko pala yan mga kalapatids. Ano? Si Borga. Ano? Bumaba. Pumasok si Quezon Province Finisher. So, ayun. So, ayun. Pinakain ko na pala sila mga kalapatids. Ano sila oh. Mga birds natin oh. Ano? Ano? Ang ganda oh. Ganda niya. Ano? Bam! Kain na sila. Bye-bye. Then ito. Ito mga kalapatids. Nakain na din ang ating inakay. Yan yung isa oh. Nahihiya siya. Kain-kain na sila dyan. Bye. Peng. Kain na din. Kain na din sila dyan mga kalapatids. Yan. Ito din. Kain na. Nakain na din sila. Si Taiwan. Kain na din. Ito, mga barata birds. Kain. Kain na din sila oh. Hmm. Bang. Ito ang walang kapares na lonely. Lonely. Lonely ang akin isang ibon. Napakaganda pa naman. So, ayun. So, ayun mga kalapatids. Doon ko natatapusin yung ating video ngayon. Salamat sa mga nanood. Kung bago pa lang dito sa channel ko, huwag mo kalimutan mag-like, comment, and subscribe. Hit mo na din yung notification bell para lagi kang updated sa mga latest videos natin. Happy flying mga kalapatids. Ingat. Shoutout sa lahat na may hinang nilalang. <laughs>